Pia Jauncey, ginamit na ang apelyido ng kanyang asawa. Unang nakilala si Pia Wurtzbach bilang Pia Romero sa showbiz. Nang sumabak sa pageantry, ginamit niya ang tunay niyang pangalan at naging Miss Universe twenty fifteen, isang tagumpay na ipinagdiwang ng buong bansa. Noong twenty twenty-three, ikinasal siya sa travel entrepreneur na si Jeremy Jauncey. Ngayon, makalipas ang dalawang taon, muli niya ipinapakilala ang sarili bilang Pia Jauncey. Ginawang Instagram official ni Pia ang pagbabago ng kanyang username para gamitin ang apelyido ng kanyang asawa. "We're the Jaunceys now," sabi niya sa isang panayam sa preview kung saan siya ang local fashion magazine's latest cover star. Ani Pia, paglipas ng panahon, naramdaman daw niya na hindi na siya komportable sa pangalang Pia Wurtzbach. Ipinaliwanag din ni Pia na bahagi ng kanilang plano ang pagbabago ng apelyido para sa kanilang magiging pamilya. Gusto niya makita ng mga anak nila na pareho sila apelyido ng ama kahit tradisyonal ito para kay Jeremy. Para kay Pia, ang bagong pangalan ay simbolo ng bagong yugto sa buhay na puno ng kapanatagan matapos ang dalawang dekada ng pagsusumikap at pagpapatunay ng sarili.